Dito kami ngayon guys sa hallway ng anak ko. Punta kami ng konting mall.
Ano si Justin na tumakbo?
Sinong tumakbo?
Justin.
Ay, asan dyan?
Ayun si Justin.
Hindi ko napapakita kasi ano to eh, sa election. Sino dyan? Justin ano? Ay, SK Kagawad siya? Ay, oo, yung sa baba.
So, ayun nga po, hindi ko napapakita ang aming hallway na maliit. Pero maganda. Puro banner po kasi gawa ng, yun nga, malapit na mag-eleksyon. Nakakatuwa. Punong-puno ng banner ang ating, ano, mga bakod. Ayan, punta na kami ng mall. Saglit lang. Meron kasing shortcut, dyan kami dadaan. Maliit na shortcut sa bukid. Mas malapit. Nakakatuwa, ang daming puno nila. Oh, sana all. Daming puno ng saging. Daming nadaan ngayon ah. Pero medyo maaga pa niyan doon. Yan time na yan. Maaga pa pero malapit na maggabi. O, di ba? <laughs> Maaga pa pero malapit na maggabi. Pasaway.
Ay, ito yung bukid namin muna. Napakaganda. Sarap talagang daanan kasi sariwa yung hangin. Fresh na fresh pa siya. Parang marami sasakyan ngayon. Medyo, ayun nga, na-share ko na rin to eh. Naggamas na ng ano, palay, bago pa lang. Siguro magpapalit na ulit. Ayan, nililinis na ni Kuya yung ano. Siguro magtatanim na ulit. Botohan na naman. Balik tayo sa eleksyon. Hindi nga pala pa boboto yung anak ko kasi gawa ng hindi pa siya naka-registered. Tama, nak, di ba? Hindi pa. Baka sa susunod na lang. Then, pumunta muna kami saglit sa mall kasi may bibilhin lang siyang moisturizer. Saglit na saglit na share. Ayan, nung nakaraan, hindi tayo nakakalabas. Ang share ko lang is garden ko. Ngayon, andito tayo sa labas.
Ayan na nga po, nasa mall kami. Ayan kami sa damitan kasi merong hinahanap ang anak ko na gagamitin niya raw sa school. Na binili namin dyan. Ang gaganda rin ng mga damit dyan sa mall na yan. Punta na po kayo dyan. At mamili na. Ganda ng mga dress, oh. Tsaka ng mga sandals. Hello, ate. Nakakatawa si ate. Smiling face. So, ayan nga. Saglit lang kami dyan. Hindi ko na pinakita sa inyo yung binili namin. At yung mga binili namin talaga.
Ayun, nakakatuwa oh. Mga damit ng mga bata. Malapit na nga naman ng Halloween. Oo nga, mag-Halloween na muna. Siyempre, Halloween bago Christmas. Dami na ring tao dyan ng time na yan. Dyan sa mall na yan. Nakakatuwa. So, ayan na nga po guys. Palabas na kami. Sabi sa inyo, saglit na saglit lang kami sa mall eh.
Ayan guys, nasa labas na kami sa parking.
Pwede pa kaya papalitan mo?
Kasi, ang alin?
Papalitan mo nga yung Cetaphil.
Diyan?
Oo.
Oo, bakit?
Sabihin mo, ano ka mo, all skin types.
Ay, dalawa na tayo. Asan ang resibo?
Nandun.
Halika na. Ayun nga. Hindi ko na i-share guys yung nasa loob kami ng mall kasi may music doon tsaka ano, magulo. <laughs> Dito na lang kami sa labas, sa parkingan na.